Hi guys, this is the MJ. Guys, nagbuwan ng wika nami guys. Mao na akong costume guys, ang costume guys. Mao ni ang buwan ng wika sa among school guys, sa Santa Rosa Elementary School. Guys, kay buwan ng wika maron guys, ay magsulob tag Filipiniana oy. Nice pud kaayo ang gipangsulob sa akong mga classmate guys. Nay mga konsehal og porma, nasa mga presidente og porma. Kani mga porma guys, mao ni gipangsulob sa atong mga lola ug lolo sa una. Karon, aw crop top na oy. Pero sa dili pa guys, magparid sa mi guys oy. Mao diay ni akong manghod guys si Dondon. Mura pod og attorney tan-awon oy. Kinder pa ni siya guys. Medyo layo-layo gamay guys kay dako-dako man ni ang school ground. Layo-layo na mamigtuyukan guys. Gikutasan ko gamay oy. Mao diay ni akong mga classmate guys. Mao pod ni siya akong teacher, si Ma'am Janet. Gwapa guys no. Nagsugod na jud ang gipaabot sa tanan guys. Presentation sa tanan grade level. Nay nagdala og gitar. Nanganta sila guys. Napoy ni sayaw og irog-irog guys. Nindot pod. Napoy nagtula guys. Guys, gitawag na ang grade 2 science class ni Ma'am Janet guys. Medyo wa pa mi ka-memorize guys. Aw magdala tag kodigo oy. Medyo dili man na mawala ang picture-picture guys. Aw mao ni ang napitikan sa akong photographer guys. Nag-awarding pod sa mga kadaog guys. Best and costume oy. Ako'y isang lapis. Dulo ko'y matulis. Nya, mao ra to guys. Bye-bye na. I-share sa ninyo nga video.